So ito nga mga kajuit, nakuha ko na yung uh, order na dog food. So maraming maraming salamat kay Ma'am Lynn Diamond at uh, ito na yung pina-order mo sa akin na dog food. Siya po yung sponsor sa dog food. So ayan mga kajuit, talagang uh, sobrang hingal na naman ako. Hello mga kajuit, welcome na naman sa ating uh, vlog na kung saan nasa TagpiSerye episode twenty-nine na po tayo. At uh, ito nga, galing ako dito sa tindahan para bumili ng tubig nila Tagpi. At uh, <laughs> umidlip lang ako mga kajuit. Uh, ngayon isa alas diyes na ng umaga at uh, mainit na. Pero kailangan natin dalhan ng pagkain sila Tagpi dahil uh, sa akin lang naman talaga sila aasa. So tara na mga kajuit. So matindi na yung init ngayon mga kajuit. Ayan. Uh, dala-dala natin yung trolley ngayon para panghila ng tubig na aking dala dahil uh, mabigat siya mga kajuit. So doon na lang ako sa Bakala bumibili ng tubig mga kajuit para mas malapit ng konti yung aking pagdadalhan. Ayan. <laughs> Tindi na ng sikat ng araw. At uh, ramdam na yung init mga kajuit dahil uh, di, simula na ng uh, tag-init dito ngayon sa Saudi. Ayun si Tagpi <laughs> mga kajuit. Ayan, may mga ibon, daming ibon. Nagtataka siguro siya ano. Pabago-bago yung oras ng uh, punta ko dito. Yun, kinakaway-kaway na yung buntot mga kajuit. Iniwan ko lang dito sa ano, butas tong pagkain sa tubig para malapit na yung aking pagbibitbitan. Ayun, hindi <laughs> hindi sumalubong si Tagpi. Gutom na siguro mga kajuit. Umidlip lang din kasi ako mga kajuit uh, dahil antok na antok ako kanina. Pagdating na pagdating sa bahay after work, inihiga ako. Tumawag lang ako saglit sa bahay at uh, yun nga, itinulog ko. Ganun ako kapag antok na antok ay uh, itinutulog ko kaagad. <laughs> Ayun sila. Hello! Ubos rin yung tubig na ano. Ah, yung mga nakasilip na. Hello Tagpi! Saglit lang ha, prepare natin yung ano, pagkain.
Ito mga kajuit, prepare na natin yung kanilang pagkain. Wala na maingay, wala na maingay. Opo, wala na maingay. Unahin ko lang si Tagpi mga kajuit. Ah, Tagpi, kamu na muna ha. Din yung mga papis. Bakit Tagpi hindi pa kinain agad? Ah, nanahimik na sila mga kajuit. Inaantay na lang yung ano, pag-aabot ko sa kanila ng pagkain. Tagpi, kumain ka na dyan. So, ito, iabot na natin mga kajuit. Ayan, ho. Dito, dito, dito yung iba. Doon, doon, doon. Gutom na gutom sila mga kajuit. Ay, ito, ito, ito pa. Ah. Doon, laika, laika, doon. Ubos ka agad yung isang ano, kainan. Ikaw, Tagpi, ba't di ka pa kumakain? Ha? Oh. Di ka gutom? So, ito mga kajuit. Ubos ka agad tong isa, oh. Sa una lang naman yan, pero ngayon, ayan. Busog na sila. At uh, malakas sila sa tubig. Ayun, ubos na yung tubig. So, papalitan ko lang yung tubig mga kajuit habang kumakain sila. Ayan. Ito mga kajuit, palit tubig tayo. Ang dumi, umano yung mga ano nila, paa.
Sakto lang din yung gising ko mga kajuit dahil uh, paparating na rin yung in-order kong ano, dog food. So, thank you ulit sa ating uh, generous sponsor kay Ma'am Len Diamond. Siya po yung nagbigay ng ano, pambili ng pagkain nila, dog food. Bumili ako sa online. So mamaya-maya po yun ano, nandyan na. So kailangan nila ng ano ngayon, mas maraming tubig. Mainit na ngayon mga dito mga kajuit sa Saudi. Start na ng ano, summer. So yan, punong-puno to. Tapos ito, uh, kay Tagpi. Yung natirang tubig mga kajuit, lagay ko lang dito. Hello, bundat na kayo no? Ha? Namiss niyo ako? Ha? <laughs> Si Laika oh, pwesto ka agad. Pwesto agad si Laika. Hello. Ah, si Laika. Si Nutella. Hello. Sheba. Charmy. Nutella, halika. Tapos na, ubos yun na. Ubos nila mga kajuit, lakas na nilang kumain. Ito si Panda, busog na. Ay, si Bunso ito. <laughs> Sa loob. Ah, tuwang-tuwa ang mga baching-ching. Ang tabaching-ching, tabaching-ching, tuwang-tuwa sila. Nakapaglaro kami saglit. Sandali, si ano naman, si Tagpi, bigyan ko ng tubig. Aba, talagang sinimot ah. Wala na, wala na. Ubos na yan. Ubos, ubos. Nakalimutan ko bumili ng kubos para may stock sana kayo dyan. Wait, wait, wait. Sampa lang ako. Ayun si Tagpi mga kajuit. Hindi niya inubos yung ano niya, pagkain niya. Ba't di mo inubos? Ha? Aplos-aplos lang no. Ayan natin sa kanya tong ano, para malamigan yung katawan. At ang init. Gusto mag ano pala ni Tagpi mga kajuit. Gusto niyang basain yung katawan niya. Oo.
Ayun, nabasa na yung katawan ni Tagpi. Medyo napreskuhan siya. Ano Tagpi? Dati naglulublob ka doon eh, nung nasa Q one, yung sa mga tumutulo doon. Very good ah. Very good si Tagpi ah. Huwag na bumangon. Ah, nagwisik-wisik na. <laughs> So palitan ko lang tong ano, ano, tubig niya. Tapon ko na lang dito sa loob para ano. Ano, huwag na tatahol. Busog na kayo. Dito Tagpi yung tubig mo ah. Ayan. Oh, tubig mo. Ha. Di pa rin ako nag-almusal mga kajuit. Ito, nagdala ako ng uh, biskwit saka tubig. Kain muna ako no, Tagpi. <laughs> Ubusin mo to. Hmm. Sige na, hindi ka gutom. Sabay tayo, sabay, sabay, sabay tayong kumain. Ito yung biskwit ng ano, dates mga kajuit, masarap to. Kahit pa paano ano, pantawid gutom. Behave na kayo, dyan na lang, dyan na lang kayo manahimik. Hindi ko na sila palalabasin mga kajuit dahil ano, mainit na. Kailangan ko na rin umuwi kaagad. At uh, baka darating nga yung order ko na dog food para sa kanila. Sige, kain lang Tagpi. Ubusin mo yan. Sabay tayo. <laughs> Sino yung sumisilip? Ah, sino yung sumisilip dyan? Dyan na lang kayo, dyan na lang. Huwag na kayong lalabas.
Medyo na-preskon si Tagpi mga kajuit dahil ano, binasa ko siya. Ito kasi problema ko dito yung tubig, kahit uh, gusto ko silang paliguan, wala pa akong stock na maraming tubig dito. So ganun po yung gagawin ko araw, uh, araw-araw bibili ako ng tubig doon sa tindahan. So kukunin ko na lang din mga kajuit yung ano, yung mga pangangailangan nila Tagpi sa pondo. Dahil uh, kita nyo naman ang mga kajuit yung ano, yung pagod at uh, sakripisyo ko para mapuntahan sila dito. Dahil ng mga oras na ito is uh, pahinga ko dapat, pero yun nga, hindi ko sila kayang tiisin na magutom. Kasi kung mamayang hapon pa ako pupunta dito, masyadong gutom na po sila. At uh, pagdating ko nga, ubos na kagad yung ano, yung tubig nila doon, ha, dalawang lagayan. Ibig sabihin ano, masyado silang nauhaw. Ayun, very good si Tagpi. Ubusin yung pagkain. Diyan na lang. Huwag nang ano, gustong lumabas. Ba't kasi ayaw bumangon? Pambihira. Nahirapan ka kumain eh, ayaw pang bumangon. Ayun, solved din mga kajuit. <laughs> Naitawid ko rin yung gutom ko. Oh, ubusin mo na. Ay, ganito na naman kumain si Tagpi mga kajuit. Ang dami nung binigay ko. Ayan oh. Hindi niya na maano eh, maabot eh. Malalim kasi itong ano, kainan niya. Kung bumangon ka kasi, ano, <laughs> gusto makipaglaro? <laughs> Ala, gusto nila makilaro mga kajuit. Opo. Bukas na lang, bukas na lang. Kailangan rin magpahinga ni Lolo Juit. Ano, ta ano na, tahimik na, tahimik na. Babe, babe. Shh. Wala na. Mm, mm. Wala mag-aaway. Punta na doon, oh. Sampa na kayo doon sa taas. Opo. Aalis na ako. <laughs> Ay, si Laika, oh. Aalis na ako, no? Oh. Hello.
Husky. Oh. Bye-bye na ha. Mm-mm. At uh, abangan ko yung ano, yung in-order kong dog food. So sana kainin niyo yon yung dog food. Para hindi rin naman ako ano mahirapan sa pag ano ng inyong pagkain. Na, na ano na si Tagpi. <laughs> Sabik na rin silang ano kay Tagpi mga kajuit dahil hindi ko ilang araw ko na silang hindi nilalabas. Ano? Oh. Hello. Husky, Laika, uh, si Sheba, si Charmy, ito si Panda. Bunso! Asan ka, Bunso? Ang laki na rin pala ni Bunso mga kajuit. <laughs> Hinahanap ko siya, ayun pala siya. Oh. Ayun. Pasok ka doon sa loob, Tagpi. Wag na. Parang hindi na sila dididi sa'yo. Bye-bye na ha. Ano? So yun nga mga kajuit, ano, oras na naman ng uh, aking pag-alis at uh, sakto nag-message na rin yung uh, delivery na paparating na yung aking in-order na dog food. At ayan, mapapansin mo mga kajuit, napaka tahimik na nila. At uh, alam nilang aalis na ako. So nakakatuwa lang dahil ano, napaka-behave ng mga puppies ni Tagpi. At ito si Tagpi. Halika. Alis na ako, Tagpi ah. Oh, lagi kong sinasabi sa iyo, papakabait dito at uh, huwag pumupunta sa labas ha, para hindi ka awayin ng mga malalaking aso diyan. O paano? Alis na ako. Gusto mo na rin palang ano, nababasa ano. Ang init kasi. So paano mga kajuit, dito na naman nagtatapos yung uh, Tagpiserye episode twenty-nine. Ayan, lalambing pa sa <laughs> si Tagpi sa atin. Pero kailangan ko nang umalis at uh, baka ma-miss call ko yung ano, yung tawag nung delivery. Eh kailangan makukuha ko kaagad yun ngayon. Bye bye Tagpi. Hello. Yeah. Exact. Hina al almusonada compound ha? Almoso. Okay, I will wait there outside.
I'm here already.
Ah, okay, okay. I will go down.
Okay.
Okay, thank you.
So ayun mga kajuit, saktong-saktong uh, pag-akyat ko naman at uh, sabi ko magpapahinga ako saglit, tumawag na yung ano, yung delivery at uh, kunin ko yung ano, uh, dog food mga kajuit. So ayan, thank you kay uh, Ma'am Len Diamond sa nag-sponsor ng pambili ng dog food ng mga aso. So tara mga kajuit, punta natin yung kunin yung ano, dog food. So ayan mga kajuit, from fourth floor going to ground floor. So kaakyat ko lang kasi yung mga kajuit dahil galing ako kay Tagpi na nagpakain. Sabi ko pahinga lang sana ako akong saglit habang nag-aantay ng tawag nung delivery. Subalit ano, ah, nandyan na pala siya. So magmamadali na tayo mga kajuit para makapagpahinga na rin ako. So mula dyan mga kajuit sa building na yan, bumaba tayo ng ano, mula sa apat na palapag. So medyo malayo pa rin mga kajuit yung ano, pagkukuhanan ko ng delivery doon pa sa labas. Yan, maglakad pa ako at least ng ano, three minutes. Napakaluwag po kasi nitong ano, ah, aming ah, compound ng aming accommodation. So magmamadali na ako mga kajuit kasi nag-aantay yung ano, delivery. Yan, doon pa sa ano, sa labas. So see you there. Ganda dito mga kajuit, ang daming ano, puno at uh, lilim. So <laughs> labas na ako mga kajuit at uh, nag-aantay na yung ano, yung magdi-deliver. So di, daan pa ako dito sa uh, gate na paikot-ikot. Ay ba? Wes?
Ah, pare.
Ay, ito mga kajuit, yung nun. Ito yung delivery dito sa ano, sa amin. Buti lang ano, alam niya na rin yung lugar namin. Hello pare! <laughs>
Ah, pare.
Yeah, good.
Good.
Location is uh, there?
There.
Yeah, no problem here. I only I already update but uh, same location. Naliligaw siya mga kajuit dahil mali yung lumalabas sa ano ko, sa location. Eto. Dog food, bali ano to mga kajuit, fifteen kilos. Matagal-tagal na rin nilang pagkain to. So, ito nga mga kajuit, nakuha ko na yung uh, order na dog food. So maraming maraming salamat kay Ma'am Lynn Diamond at uh, ito na yung pina-order mo sa akin na dog food. Siya po yung sponsor sa dog food. So ayan mga kajuit, talagang uh, sobrang hingal na naman ako. So tara na, dalhin ko na to sa taas.
So, ito mga kajuit, mabigat din pala yung ano, fifteen kilos. Tapos iakyat ko sa fourth floor. So, dito nagtatapos yung episode twenty-nine mga kajuit at uh, nakakatuwa. Meron na silang pagkain. So, hanggang sa episode thirty mga kajuit. Maraming salamat sa inyong panonood.